Mainit na update mga idol, ininsulto ng Australia ang Gilas Pilipinas, masasakit ang sinabi at Guam umaming suko na sila kaagad sa Gilas. Pero bago natin pag-usapan ng mga yan, ilike mo muna tong video bilang suporta. Sa naganap na FIBA draw para sa groupings natin sa twenty twenty-seven FIBA World Cup Qualifiers, masasabing nasa Group of Death ang Gilas dahil kagrupo natin ang powerhouse team ng Australia at New Zealand mga idol, kasama na ang Guam. Ang Australia di pa natin natalo ever at may mga N B A caliber players, habang ang New Zealand isang beses pa lang natin tinalo sa history. Sa kasagsagan din ng groupings na ito mga idol, nilait ng Australia ang Gilas. Nagpost ang FIBA ng promotion sa magiging laban ng Gilas at Australia sa social media para sa unang window at tinawag nila itong a rivalry set to be redefined dahil sa mainit na tensyon at history between these two basketball nations. Alam naman natin kasi ang nangyari sa Philippine Arena ilang taon ang nakaraan. At mga idol, puro panlalait at insulto ang sinabi ng mga Australian fans sa post mismo. Yung isa nagsabi na training session lang daw para sa Australia ang laban kontra Gilas. Yung isa naman sinabing hindi dapat rivalry ang tawag sa Gilas at Boomers dahil di naman daw competitive ang Gilas. Walang laban at palaging dominated at dodominahin palagi ng Australia. Yung isa naman, sinabing isang mababang uri ng kupunan ang Gilas na puno ng mga basagulero. In English, sinabi niyang Gilas is a second-rate team full of thugs. Grabing pangiinsulto mga idol, di ba? Dagdag pa nila, dapat daw i-ban ang Gilas sa lahat ng FIBA tournament for the next ten years dahil bano at mga basagulero. Kaya kung ako sa inyo mga idol, markahan na sa kalendaryo ang Nobyembre twenty twenty-five na makakaharap ng Gilas ang Australia Boomers sa unang window. Siguradong nakarating na rin sa Gilas ang pangungutyang ito mga idol at paghahandaan nila ang laban. Sana kung anong klaseng brand of basketball ang nilaro natin sa Latvia O Q T ay ganun din ang ipakita natin kontra ang Australia nang manahimik na ang kanilang mapanglait at fragile culture superiority. Or pwede rin, i-prove na lang ng Gilas na tama ang sinabi nilang masasama dahil magdadamot na naman ang P B A ng preparation time sa Gilas at kapusin naman sa paghahanda. Dalawa lang ang pwedeng mangyari mga idol, patunayan na mali sila o pagtibayin palalo na tama nga sila. Gilas na ang bahalang sumagot dyan mga idol, pati na rin ang P B A.
Pero syempre tapusin natin itong video sa magaan na pakiramdam mga idol, dahil ang kagrupo din natin na Guam, maganda ang sinabi sa Gilas. Represented by Jericho Cruz na player din ng Guam National Team, inamin nila na hindi nila kaya ang Gilas realistically at gagamitin lamang ang laro para ma-enjoy at may matutunan sa Gilas na i-apply nila sa kanilang basketball development. Kaya kayo mga idol, ah, kung kaharap nyo ang mga Australian fans, anong sasabihin nyo sa kanila? Comment mo nga sa ibaba, bardagulan na!